Nasa linya po natin ngayon si Attorney Domingo Cayosa. Siya po ay constitutional law expert at past president ng Integrated Bar of the Philippines. Attorney Cayosa, magandang umaga. Live po kayo sa Saksi sa Dobol B.
Good morning, Attorney.
Good morning, magandang umaga ho sa nakikinig at nanonood sa inyo.
Salamat po sa oras.
Salamat sa oras.
Attorney, bigyan niyo nga po kami ng ano, uh, ng uh, ano ba, tamang uh, pan, pag, pa, pagbibigay ng pananaw dito sa lahat ng mga impormasyon na nasisiwalat. Unahin natin yung kay uh, Curlee Discaya, na siya po ay nagsiwalat sa Senado. May labing pitong current at dating um, kongresista na di umano'y tumatanggap ng suhol mula sa kanya o komisyon. Sa Kamara naman, sinabi ni Engineer Hernandez, Bryce Hernandez kahapon, may dalawang senador ang nagtumatanggap di umano ng komisyon galing po dito kay Alcan- Engineer Alcantara. Paano po dapat tanggapin ng publiko ang ganitong klase ng impormasyon? Ito po ba ay pwede nang sabihin ebidensya?
Well, mabuti, unang-una, mabuti na umaamin na sila sa kalokohan at kawalanghiyaan nila. So that's number one.
Mm-hmm.
Pangalawa, yung mga pagdadawit sa iba't ibang pagbabanggit ng iba't ibang pangalan, uh, una, dapat mapanuri tayo dyan. Kasi nga, kung inaamin naman nila na talagang uh, bilyones ang kanilang ninanakaw. So sanay ang mga taong ito na magnanakaw nga sila, edi pagsisinungaling din. So dapat mapanuri na tayo. Pangalawa, eh dapat eh hindi lang yung kalahati ng katotohanan na sasabihin kasi baka pwede ring meron silang pinagtatakpan.
Mm-hmm.
So dapat the whole truth and nothing but the truth. So dapat tingnan yan.
Mm-hmm.
Pangatlo, suportahan sana nila ito yung mga sinasabi nila ng iba pang klase ng ebidensya, collaborative, yung mga ledgers, mga bank accounts, mga detalye, kailan ba nagbigayan, saan ba.
Mm-hmm.
Napaka-importante ito, hindi lang yung pangapangalan lang. So dapat may follow through. Kung talagang tapat sila, kasi baka umaanggulo lang sila na nagsasalita lang para maprotektahan yung totoong mastermind o yung malalaking tao at para baka sakali eh, maging state witness sila. So dapat mapanuri ho tayo dito. Uh, maganda na rin na may siniwalat sila kasi kung nahuhubaran na rin yung mga nagkukunwaring mga uh, honorable members of Congress or the Senate. Uh,
Pero tatayo po ba sa korte yung ganitong klase ng testimonya lang? Uh, lalo't sinasabi ngayon ni Curlee uh, Discaya kahapon na wal, um, wala siyang personal na um, insidente na nag-abot ng direkta ng pera doon sa mga kongresistang kanyang binanggit.
Hmm.
Ilan doon ay hindi niya, halimbawa inabanggit niya na si Speaker, uh, Speaker um, Romualdez ay binabanggit lang daw ng mga nakausap niyang kongresista na dumediretso sa kanya yung pera.
Direktang transaksyon, ha? Personal. Oh.
Pero kahapon sinabi niya na wala akong direktang transaksyon sa kanya at kay Congressman Zaldy Co.
Well, uh, pwede hong, it will still stand, but by itself, it will not be enough.
Mm-hmm.
So hindi ho tama yung sinasabi na baliwala yan kasi
Mhm.
Mm.
hearsay, uh, uh, mga uh, kwan lang daw yan, uh, hindi naman direct evidence.
Mm. Mm.
Pero yung pwede ho namang ma-convict kahit hindi direct evidence, kahit circumstantial evidence, marami na hong mga small time na magnanakaw na na-convict dahil yung circumstantial evidence, pinagkabit-kabit nila. Kasi meron namang mga official documents.
Mhm. Mm.
Halimbawa, yung insertion sa G A A, malinaw yan.
Yes.
Yung mga cheque, yung mga projects na what goes naman. So, malinaw na.
Yung kontrata.
Oo, so pagkabit-kabitin mo ngayon yung mga wala akong direct, edi sasabihin, sino ba nag-deliver ng pera?
Mm.
Anong bangko ba yan?
Hmm.
Uh, sino ba binigyan? Di ba?
Okey.
So, matitrace naman yan kung talagang gusto.
Matetrace.
Of, of course, kung sinungaling ka,
Okay.
Mm.
Mm-mm.
eh, makikita din kung hindi mo, yung pala, sabi-sabi mo lang, di ba? Para idawit sila. So, that will unfold as the investigation goes on. But hindi na dapat sa Senado o Kongreso ito eh.
Mm.
Kasi wala namang prosecutory powers mga ito. Uh, dapat ang pagtuunan ng Kongreso Senado, ano ba yung batas na gagawin nila para mas mahirap nang magnakaw, kaya ng transparency, opening of bank accounts, computerization, online ang budget, online ang disbursement para makita ng lahat.
Mm.
Eh, nawawala doon eh. Kung gusto niya, parang gusto niya sila yung tanod bayan, ombudsman o kaya prosecutor. Eh, uh, ang dami na nilang inimbestigahan pagdating sa ombudsman, hindi naman niya tinuluyan o kaya sa piskalya.
Hmm. Mm.
So, nasa executive branch at saka nasa uh, ombudsman na sana yung mas mabilis na galaw na
Opo.
Mhm, mm.
kung ang gusto natin yung punitive measures, yung bang pag ano, pag uh,
Talagang may mapaparusahan.
Oh, ala, ano niya, attorney?
oo. At saka ito importante, ipapabalik ba nila yung pera?
Yon.
Mhm.
Gumagalaw na ba ang AMLA, di ba?
Mhm.
Gumagalaw. Ito hindi pa rin natin nakikita eh. Parang nabiwili na lang tayo dun sa araw-araw na drama sa Senado at Kongreso.
Mhm.
Nakakalimutan natin yung real work in recovering the amounts at panagutin lahat.
Mhm.
Pwede pa rin yung admin case.
Mhm.
Mabilis yan eh. Nasa poder ng presidente, nasa poder ng Commission on Audit.
Mhm.
Pwede nang tanggalin na lahat ng mga pinagdaanan yan kasi obviously hindi ginawa ang trabaho eh.
Hmm. Mhm.
Attorney, yung pong uh, salitang, kasi bago sila magsalita doon sa Senado, sa Kamara, may under oath sila, di ba?
Mm.
Ano ba ang halaga ng pagsabi nilang under oath? At kung may babanggitin man ho sila doon, pwede na ho silang ma-incriminate. Yung sinasabing, ay, guilty ka na.
Mhm.
Pwede na ang arestuhin. Pwede bang ganon? Nang, yun nga, sabi niyo, punitive action.
Well,
Gusto ng taong bayan, mabilisan. Gusto ng taong bayan ngayon, may makukulong na. Kung pwede, bukas agad.
Well, una, yung under oath, mahalaga yan sapagkat pag under oath, ibig sabihin, kung hindi ka nagsasabing nagsisinungaling ka under oath, eh, hindi lang maibabasura yung sinasabi mo, kundi pwede kang makulong. Nung nakaraan sa Revised Penal Code, mababa lang penalty lang yan. Uh, uh, one lang, uh, four, four months, di ba? Eh, ngayon, tinaasan uh, six to twelve years imprisonment. So, medyo mas uh, mabigat na ang penalty na nagsisinungaling under oath.
Mm-hmm.
Ngayon, yung sinasabi nyo naman na uh, pwede ka nang damputin ka agad doon, eh medyo mahirap yun kasi dapat titignan muna ng Department of Justice o Ombudsman.
May kaso muna.
Oo, yung, yung tinatawag na uh, prima facie case
Mhm.
Yes.
and uh, the probability of conviction in court.
Mm-mm.
Yun yung dinagdag ng bagong rules eh.
Mm-mm.
Pero sa tingin ko, ma- sapat na yung mga dokumento eh. Huwag tayo masyadong umasa ko sa testimonya kasi tignan yung mga nakaraan, di ba?
Totoo yun. Mm-mm.
Mm, mm.
Eh, pag, pag
Bumabaliktad, attorney eh.
Oo, nagbabago.
o bumabaliktad,
Mm-mm.
Yes.
oo, so yung, yung, you know, real prosecutory prowess should be looking at the documents. Eh ito ho,
Mm.
Yes.
pera ng bayan, wala namang maire-release kung walang pipirma dyan eh.
Mm.
Hindi lahatin mo sila.
Mm, mm.
And then, saka yan, pag lahat, linahat mo yan na pinagtatanggal o kinasuhan, pipiyok mga yan
Mm.
Pag ang isang saksi, pag ang isang saksi o resource person, halimbawa at uh, Attorney Cayosa, katulad halimbawa ni Discaya at saka ni Engineer Hernandez and Alcantara, nagpabago-bago ang testimonya.
to, to save them. We're not doing that yet.
Paano ang magiging appreciation ng kanilang testimonya ngayon? Kasi ibig sabihin nun, parang nasisway ang kanilang uh, testimonya at pananaw depende sa kung nasa ang pressure ang dumarating sa kanila.
Well, tama ho kayo, yung pabago-bago at mabuti na na-notice yan.
Mm.
Pero sa aming mga sanay na sa ganyan, baka nga intentional ito eh.
Mm-hmm.
Kasi alam nyo, kung sakaling mapilitan sila to save their own skin, magtestigo, siyempre, yung defense counsel, gagamitin niya lahat mga ito kasi under oath, naka-record, may video.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasabihin niya, eh, itong sinasabi mo ngayon sa Sandiganbayan o kaya sa korte, pero ang dami mong sinabing hindi ganito.
Mm-hmm.
Eh doon pa lang, babagsak na yung kredibilidad nila. So baka nga, by design itong ginagawa nila na paiba-iba eh.
Mm-hmm.
Para lokohin lang tayo as if nagbagong, uh, nagbagong uh, loob sila.
Mm-hmm.
Pero just to further confuse us, ang mga prosecutors, ang taong bayan, uh, just to give a semblance na magkakanta na sila, pero iba-ibang tono, iba-ibang pananalita. Eh, pagdating ho sa, sa cross-examination, babagsak ang kredibilidad nila.
Mm-hmm.
So we should not rely on these so-called whistleblowers.
Mm-hmm.
Ang pinaka-importante muna dito, di ipabalik ng gobyerno sa kanila yung nakaw nila.
Yun po. Oo. Yung pong affidavit ni Discaya kahapon, Attorney Cayosa, may nakapuna na kongresista eh, na ito ay paso na yung notaryo. Pero ang sabi naman ng ibang mga kongresista, ay kahit papaso yang uh, kanya affidavit na notaryo sa affidavit, nanumpa naman siya sa harap natin, nag-take siya ng oath.
Mm.
Ano doon ang mas matimbang?
Well, number one, uh, yung written document ho kasi hindi basta-basta ma mabago yan eh, di ba?
Mhm.
At it is what is written. Kung anong ordinary sense ng word, yun yon. Pagdating ho kasi sa testimonya, eh sasabihin niya, akala ko ganito yung premise. So mara- maraming palusot.
Mhm.
Pero tama naman yung sabi ng ibang mambabatas na pareho namang under oath. So pag nagsinungaling ka in either case, written or testimonial, lagot ka pa rin dapat.
Mhm.
Yun ho ang mahirap eh. At saka, ito ah, pansinin natin, kahit ho magsampa tayo napakaraming kaso naman, kung ang ating justice system, ang mga korte, eh nasusuhulan, na impluwensya, natatakot, nababayaran, nakakapture ng sindikato, eh tignan natin ang nakaraan, ang dami ng investigasyon.
Mm.
Meron bang uh, mga nakulong? Eh, karamihan no, ang nakukulong mga small time lang. Karamihan ng mga mastermind, eh, nakalaya. Yung iba, nasentensyahan na yan, pero hanggang ngayon hindi pa na-execute yung final judgment. May problema din tayo sa ating justice system, sa ating mga korte, sa ating mga prosecutors.
Alright. Mhm.
So, hindi lang ho ganong kabilis yung punitive action.
Okay. Opo.
Ang
Mm-mm.
Alright.
mas mabilis siguro yung proactive legislation, yung bang uh, open your bank accounts, pag ikaw public official, transparency, nasa internet lahat ng budget, mga disbursements, mga ganun ba, yung mga, at, at saka computerization, malaki ang tulong sana yan para hindi na sila makanakaw.
Yes. Mhm. Okay. Okay. Yes.
Kasi once na nakanakaw talaga yung mandarambong, pwede niyang bilihin at impluwensyahan lahat at uh, wala tayong marirecover.
Okay. Yan.
All right.
Attorney Cayosa, maraming salamat po sa oras niyo ngayong umaga.
Thank you, attorney.
Sa susunod po ulit.